Samantala, tumulak naman pa Ilocos si Pangulong Bongbong Marcos matapos ang kanyang mga aktibidad kasama ang South Korean President. Ito ay para samahan ang kanyang anak na si Sandro Marcos sa paghahain nito ng kandidatura bilang kongresista sa lalawigan. Sa kanyang post sa social media, sinabi ng Pangulo na proud siya sa anak at nananatili siyang nakasuporta rito, hindi bilang Pangulo kundi bilang isang ama. Narito ang report ni Rose Babiera.
Sinamahan ni Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Marcos ang panganay nilang anak na si Sandro Marcos sa paghahain nito ng kanyang Certificate of Candidacy sa muli nitong pagtakbo bilang kongresista sa unang distrito ng Ilocos Norte. Dumiretso agad sa COMELEC office ang presidente bandang alas kwatro nang makarating ito sa lalawigan mula pa sa mga aktibidad kasama ang South Korean President noong umaga. Sa isang social media post, sinabi ni P B B M na umuwi siya sa probinsya hindi bilang presidente, kundi bilang ama na nakatayo sa likod ng kanyang anak at nakasuporta sa muli nitong pagtakbo. Hindi niya raw maipaliwanag gamit ang mga salita kung gaano niya ipinagmamalaki ang anak na buong puso at handang pagsilbihan ang taong bayan na nagpalaki sa kanya. Si Sandro Marcos ang kasalukuyang First District Representative ng Ilocos Norte at tumatayo bilang Senior Deputy Majority Leader ng House of Representatives. Balik Metro Manila naman agad ang Pangulo at unang ginang matapos samahan ang kanilang anak para sa kanilang pagdalo sa forty-fourth at forty-fifth ASEAN Summit and Related Summit. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.